Grabe guys, nakakaiyak makita yung suporta ng mga tao kay P R R D, no? Grabe talaga, alam mo yung, um, sobrang dami talaga guys nag-a-attend sa mga prayer rally. Tingnan mo, tingnan mo dito sa Kidapawan, no? Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Hmm, umiiyak na si ate guys. Grabe! Grabe yung tao guys, so sobrang dami. Grabe, prayer rally lang yan ha, sobrang daming tao, no? Grabe. Naku. Grabe yung tao guys, oh. Naku! Nakikita nyo ba yan guys? Grabe! Sobrang dami. Grabe talaga, oh. At hindi lang yan guys, meron pa talaga dito, oh. Alam mo yung, ah, nag-abot, nag-abot yung mga nagpe-prayer rally sa, I guess, ah, Kidapawan. Tapos nag-abot sila guys ng mga nag-, naka-motorcade na taga Davao yata. Ewan ko, tingnan natin sa video ito ha. Grabe talaga guys, nag-abot talaga sila. Wow, sobrang nakaka-touch. Alam mo yun? Ito guys, oh, tingnan nyo.
Nag-facilitate sa atin na kanunay silang maka-update o ma-update.
Grabe 'no? Oh, tingnan mo yung sa gilid guys, yung sa gilid yung yung nakita natin kanina na na nagpe-prayer rally, yun. At at alam niyo ba marami na ring nag <laughs> Marami na rin guys ang gustong mag alam mo yun, binala talaga sa sa next time daw sa kanya na talaga ibabala si B B M, oh, tingnan natin 'to. Alam mo yung laugh trip lang, kasi tapos na tayo sa iyak-iyakan, eh, alam mo yun? Ngayon mag-laugh trip naman tayo guys, tingnan niyo 'to. Binala ba naman si B B M sa ano, <chuckles> sa kwitis yata 'to, ano ba ano ba 'to? Anong klaseng paputok 'to? Hindi ko alam anong mga klase ng mga paputok, eh. Sa susunod daw sa kanyon, sa kanon, kanyon, oo, kanyon na talaga ibabala sa sunod-sunod si B B M. <chuckles> Ah. Grabe talaga yung tawa ko dito guys, eh. Grabe talaga yung tawa ko diyan. <chuckles> Kaya guys, oh, tingnan niyo dito, sobrang dami din, hindi lang sa Kidapawan, dito din sa amin sa Surigao guys. Sobra, sobrang dami din ng mga tao na nag-ano din, nag-prayer rally, grabe. Oh, dito, oh, tingnan mo sa Bacolod City, oh, hindi lang talaga sa Bacolod City. Oh, tingnan niyo 'to guys.
Nag-aalab na ang puso ng sambayanang Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao,
Grabe sa Butuan 'to guys, Malaybalay.
Mga O F W.
Muslim, Kristiyano at iba pang relihiyon. Milyong-milyong Pilipino ngayon ang nagkakaisa upang ipadama ang kanilang pagmamahal at pagsuporta sa nag-iisang Pangulong nagpadama ng malasakit para sa ating lahat at para sa bansang Pilipinas.
Correct talaga. Siya lang talaga yung pangulo 'no? Nararamdaman talaga natin yung pagmamalasakit at pagmamahal. Grabe sobrang dami. Yun nga yung sinabi ni P R R D na, um hindi daw niya hin wala daw siyang, ah, pakialam sa sa mga alam mo yung mga maling akala or mga binabato sa kanya na ma masama. Yung sa kanya lang talaga is to save human lives na alam mo yung mapaangat yung buhay nating mga Pilipino. Grabe sobrang nakaka-touch yun guys. Oo, sa Butuan yan guys, Caraga Region.
Sa dami na nung naging pangulo ng ating bansa, tanging si Tatay Digong lamang ang minahal ng mga Pilipino ng ganito.
Yan Surigao City, sa amin yan. Oh.
Kaya bilang ganti ng mga Pilipino sa malasakit na ibinigay niya at pagmamahal sa ating bansa, saan mang sulok ng Pilipinas ngayon, makikita ninyo ang puwersa ng Pilipino, ang puwersa ng
Pati Siargao. Grabe Siargao guys, grabe.
pagkakaisa, pagmamahal sa nag-iisang presidenteng nagmahal ng tunay sa ating mga Pilipino at sa ating bansang Pilipinas.
Kidapawan City. Correct.
Inang bayang minamahal,
Oh, Cagayan de Oro.
lagi kang ipagdarasal.
Kaya wala na talaga guys, panalo na talaga, panalong-panalo na talaga ang P D P Laban. Wala nang makakatalo. Sure na sure na talaga. Tagbilaran 'no? Correct, may pag-asa pa. Bacolod, oh. True. Oh, Surigao del Sur. Naku, kung i kung imagine mo lang 'no, sobrang laki ng Mindanao at saka Visayas compared sa Luzon kaya naku wala. Wala na talaga, olats na talaga kayo. P D P Laban at this. Talagang pinagkaisa pa talaga 'no, talagang mas pinagkaisa pa talaga nila yung mga Pilipino sa mga ginagawa nila. Alam mo yun, grabe. Pinagkaisa pa talaga 'no? Sobra, sobra, wow! Alam mo yung nakaka-touch, nakakaiyak talaga yung mga tao, grabe.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Panabo. Davao City.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Naku, grabe. Grabe guys, sobrang daming tao. Siyempre Davao ba naman 'yan 'no.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Cotabato. Davao City. Grabe guys 'no? Grabe talaga. Sure na sure na talaga si B- si V P Sara nito. Kaya sure na talaga yung nine candidates guys ng P D P Laban. Thank you guys for watching.